Welcome to my channel. Nakakalungkot isipin na sa panahon natin ngayon na kung saan malapit na ang katapusan ay may mga ibang tao na ikinukumpara o hinahalintulad ang bugtong na anak ng Diyos sa bugtong na anak ng tao. Ang bugtong na anak ng Diyos ay walang katulad sapagkat siya'y hindi nagkasala, siya'y banal, matuwid, wala siyang bahid dungis. At Diyos Ama mismo ang nanganak sa kanyang bugtong na anak. Hindi tulad ng tao, kahit ito'y bugtong na anak ng tao, ay tao ang nanganak at taong tao pa rin ang kanyang kalagayan. Lahat po ng tao ay nagkasala. Wala pong tao na hindi nagkasala. Kaya nga ang lahat ng tao ay hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At ito ay pinatututuhanan sa Taga-Roma tres talatang twenty-three. Dahil nga sa katotohanan ang lahat ng tao ay nangagkasala. Iyan po ang katotohanan, kaya po si Kristo na bugtong na anak ng Diyos ay hindi taong bukod tanging itinangi ng Diyos, kundi Diyos na kanyang anak. At ang Diyos Ama po ay hindi nagtatangi ng tao. At ito'y pinatutunayan sa Roma dos talatang onse. Kaya sa bidyong ito ay ating tatalakayin at papaksain ang katotohanan sa bugtong na anak ng Diyos at ano ang kanyang taglay na kaluwalhatian. Mahalaga po na malaman ng ating mga kababayang naghanap ng pawang katotohanan sa banal na kasulatan kung Diyos bang tunay ang bugtong na anak ng Diyos Ama at ang bugtong ba niyang anak ay kanyang ipinanganak bago niya isugo at magkatawang tao sa lupa.
Ang magpapatunay kung Diyos ba talaga ang Bugtong na Anak ay ang Diyos Ama mismo. Sabi ng Diyos Ama nang kausap niya si Moises sa Moises one talatang trenta y dos hanggang trenta y tres. Sabi ng Diyos Ama, at sa pamamagitan ng salita ng aking kapangyarihan, ng aking bugtong na anak, na puspos ng biyaya at katotohanan, ay nilalang ko ang mga ito, at mga daigdig na di mabilang ang aking nilalang, at akin ding nilalang ang mga ito para sa sarili kong layunin. At sa pamamagitan ng anak, aking nilalang ang mga ito na siyang aking bugtong na anak. At sino itong binanggit ng Diyos Ama na sa pamamagitan ng salita ng aking kapangyarihan na siyang aking bugtong na anak na puspos ng biyaya at katotohanan? Dito sa Moises one talatang trenta y dos, sa kaalaman ng iba na hindi nakakabatid, ito po ang ating Panginoong Hesukristo. Dahil tuwirang binanggit sa Moises sais talatang singkwenta y dos na yung bugtong na anak na puspos ng biyaya at katotohanan ay ang Panginoong Hesukristo. Kaya pinatutunayan ng mga talata sa Biblia at ng Diyos Ama na ang, na ang Kristo ay Diyos. Siya yung salita at bugtong na anak na kasakasama niya ng una, bago pa niya likhain ang mga bagay, ang daigdig at ang sanlibutan. Na tuwirang ipinapakilala sa Juan one talatang one hanggang tres na nang pasimula ang salita ay nandun na at kasakasama ng Diyos. At ang salita na yan ay ang bugtong na anak na Panginoong Hesukristo na ipinapahayag at tinutukoy sa Moises one talatang trenta y dos hanggang trenta y tres. Ngayon, nasaan po ang bugtong na anak na kasakasama niyang lumalang ng mga daigdig na di mabilang? Basahin natin ang patunay sa Juan one talatang labing-walo. Dito'y sinasabi ang ganito: walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Maliwanag po na sinasabi dito na yung bugtong na anak ay nasa sinapupunan pala ng Diyos Ama. Kaya nga po, katotohanan katotohanan po na ang mga binasa po nating mga talata ay nagtutugma na ang bugtong na anak ng Diyos ay Diyos na katulad niya. Ito yung bugtong na anak na salita na kanyang kapangyarihan na lumalang na kasama niya. Kung uunawain nating mabuti, dito pa lamang po sa one one talatang labing-walo ay mapapatunayan na po natin na si Kristo po ay talagang Diyos, sapagkat itong bugtong na anak ay nasa sinapupunan ng Ama. Ang Ama po ay Espiritu. Nasa isa po silang Espiritong pagka-Diyos. Kaya nga nang ipanganak na ng Diyos Ama ang bugtong na anak at isugo na niya sa lupa para magkatawang tao, para tubusin ang lahat ng kasalanan. At nang malapit na niyang tuparin ang kagustuhan ng Ama na siya'y mamatay sa krus, ay nanalangin siya at ipinakilala niya ang Diyos Ama na isang Diyos na tunay at siya na isang Diyos na tunay din. Dahil nga ang patunay ay ang Kristo na bugtong na anak ay galing sa sinapupunan ng Diyos. Galing siya sa Espiritu na isang Espiritong pagka-Diyos ng Diyos Ama. Kaya nga nang sabihin niya sa one labing-siyete talatang tres na ang nag-iisang Diyos na tunay ang Ama at siya, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at meron pong at, at yung sinugo sa makatuwid bagay, si Hesus Kristo. Ngayon, basahin natin ang patunay na ang Diyos Ama mismo ang nagluwal ng anak sa kanyang bugtong na anak. At ito'y ipinapahayag sa mga Hebreo uno talatang singko.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon." At muli, ako'y magiging kanyang ama, at siya ay magiging aking anak. Maliwanag sa talatang ito na ang Diyos Ama ay may ipinanganak na anak, at ito'y binibigyang patunay sa uno Juan singko talatang uno. Dito'y mababasa natin ang ganito: ang sino mang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos. At ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niyaon. Maliwanag na sinasabi rito, ang bawat umiibig sa nanganak. Sino ba itong nanganak? Di ba't ito yung ama na nanganak? Pinatutunayan lang ng talatang ito na yung binasa natin sa mga Hebro uno talatang singko ay ang ama ang totoong nanganak sa bugtong na anak. Patunay lamang na ang Diyos Ama ay nanganak. Ipinanganak niya muna ang kanyang bugtong na anak bago niya isugo ito sa sanlibutan. At yung bagay na yan ay inilihim ng Diyos sa tao kung paano niya pinanganak ang kanyang bugtong na anak ay siya lang ang nakakaalam. At huwag nating isipin o ipalagay na ipinanganak ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak gaya sa isang babaeng buntis na nanganak, dahil ang pag-iisip ng Diyos ay hindi katulad ng ating pag-iisip. Kaya huwag po nating ihalin tulad ang bugtong na anak ng Diyos sa bugtong na anak ng tao. Dahil ang bugtong na anak ng tao ay alipin lang ng bugtong na anak ng Diyos. Dahil ang bugtong na anak ng Diyos ay siyang lumalanglang ng tao. Kasama ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak na salita nang sabihin ng Diyos Ama sa Genesis uno talatang twenty-six na lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. At ang mga anghel ay nandyan para magbigay papuri sa Diyos. Sila'y mga nag-aawitan. At ito'y binibigyang patotoo sa Job thirty-eight talatang siyete. At ang lalong magbibigay sa ating patotoo ay ang nakasulat sa mga Hebreo uno talatang uno hanggang dos. Dahil ang kanyang anak ang siyang halos gumawa o lumalang ng sanglibutan. Kaya nga, siya lang ang nag-iisang tagapamagitan sa Diyos at sa tao dahil siya lang ang nag-iisang bugtong na anak ng Diyos. At ibinigay niya ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat. Lahat po ay kanyang tutubusin. Ito po'y mga ipinahahayag sa unang Timoteo dos, talatang singko hanggang sais. Bagamat siya'y nagkatawang tao, siya ay hindi nagkasala, wala siyang bahid dungis, siya ay naging matuwid. At ito'y pinatututuhanan sa unang Pedro dos, talatang twenty-two. Dito'y ipinapahayag na siya'y hindi nagkasala, kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig. Hindi siya nagkasala, bagamat siya'y nagkatawang tao. Paano ba siya nagkatawang tao? Ngayon, alamin natin kung paano nagkatawang tao ang anak ng Diyos na si Kristo. Basahin natin ang patunay sa Mateo uno, talatang labing-walo. Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Napakaliwanag po sa mga pangungusap na binasa natin, litra por litra por litra po, na ang ina ni Kristo sa laman sa kanyang pagkakatawang tao ay nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Hindi niya ipinagbuntis si Kristo na may similya na nagtagpo sa loob ng bahay bata niya. Wala pong nangyaring pagtatalik ng dalawang mag-asawa para ipagbuntis niya ang Kristo. At ang magpapatunay ay ang Mateo uno talatang labing-walo hanggang twenty na sinasabi dito, at si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid, At ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. So maliwanag po, bagamat si Kristo ay nagkatawang tao, siya ay lalang sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Wala pong tao na lumalang sa kanya. Kaya sabi ni Kristo, hindi ako tumatanggap ng kaluwalhatian mula sa mga tao dahil siya ay nagkatawang tao sa Espiritu Santo. At ito ay ipinapahayag sa Juan singko talatang kuwarenta y uno. Ito ang mga patunay na siya ay Diyos na nagkatawang tao lamang dahil siya ay nilalang na buo sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At ang kaluwalhatian niya ay galing lang sa Ama. At ito'y pinatututuhanan mismo ng ating Panginoong Hesukristo nang sabihin niya sa Juan disisiete talatang singko ang ganito, At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Kung ating uunawaing mabuti itong talatang ito, ay si Kristo ay taglay na niya yung kaluwalhatiang pagka-Diyos ng Ama. Nasa kanya na bago likhain ang sanglibutan. At ito ang tataglayin niyang kaluwalhatian sa kanyang pagbabalik, sa pagliligtas sa mga mabubuti at paglipol sa masasama. At ito'y pinapahayag sa Mateo disisais, talatang twenty-seven. Ngayon, batid ng halos lahat ng tao na ang pagka-Diyos ng Ama ay galing sa walang pasimula at walang hanggan. Hindi siya galing sa sinapupunan ng ibang Diyos. Siya lang ang Diyos na nag-iisa buhat sa walang pasimula. At ito'y pinatututuhanan sa Moises uno talatang tres at sa Awit nobenta talatang dos. Ngunit ang kanyang bugtong na anak na si Kristo, na salita ng una, ay may pinag-umpisahan. Nagpasimula siya sa salita na kasakasama ng Diyos ng una.
na pinatutuhanan sa Juan one talatang one hanggang tres. At yang salitang yan ay nasa sinapupunan ng Diyos Ama na kanyang bugtong na anak sa Juan one talatang eighteen. Ngayon, kailan hindi nag-i-exist ang Kristo na salita na kanyang bugtong na anak? Nang ang Diyos Ama ay nandoon pa sa walang pasimula at nang ang Diyos Ama ay lumitaw na sa walang pasimula, diyan na umiiral at nag-exist ang Kristo na kanyang bugtong na anak. Bago nila lalangin, likhain, ang lahat-lahat ay nasa sinapupunan ng Ama ang bugtong na kanyang anak na salita na kanyang kapangyarihan. At ito nga ang pinatututuhanan sa Moises one talatang trenta y dos hanggang trenta y tres na dito nga'y pinapayag na ang salita na kanyang kapangyarihan ay ang kanyang bugtong na anak na sa pamamagitan niya ay ginawa niya, nilikha niya ang daigdig. At ang kapangyarihan ng Diyos Ama na yan ay pinatututuhanan sa one Corinto one twenty-four na si Jesucristo ang kanyang karunungan at kapangyarihan. At tungkol naman sa pagbabalik ng bugtong na anak ng Diyos na si Kristo, bagamat sinabi niya sa Mateo twenty-four thirty-six sa kanyang mga alagad na ang Diyos Ama lamang ang nakakaalam ng araw at oras ng kanyang pagbabalik, dahil siya ang babalik para magligtas at maghukom sa lahat ng masasama at para wakasan na rin itong sanlibutan na ito. At yan ay pinatututuhanan sa Mateo twenty-four talatang tres na tinanong nila sa kanya na sabihin niya sa kanila kung kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng kanyang pagparito at ng katapusan ng sanglibutan. Kaya maliwanag po sa talatang ito na ang kanyang pagparito ay siya na ring katapusan ng sanlibutan. At yan ay hindi pinasinungalingan ni Kristo. At yan ay pinatutuhanan ni Kristo nang sabihin niya sa Mateo twenty-four talatang trenta y kwatro hanggang trenta y singko. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa mga gaganap ang lahat ng mga bagay na ito. Kung uunawain nating mabuti ang sinabi niya ritong hanggang sa mga gaganap ang lahat ng mga bagay na ito, ay mauunawa natin na lahat magaganap, katapusan ng sanglibutan hanggang sa pagkagunaw ng langit at lupa na ito na mundong tinitirhan natin. At dito sa talatang trenta y singko ay lalo pa niyang pinagtibay ang katotohanan magugunaw nga ang mundong ito na langit at lupa. Dahil sinabi niya rito, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ngayon, pagkatapos na itong langit at ang lupa na mundo natin ay mapugnaw, masunog sa apoy, ay doon po maghahari si Kristo ng isang libong taon kasama ang mga taong hirang niya, na lahat ng taong magkakamit ng buhay na walang hanggan sa bagong langit at bagong lupa, kung saan doon lalapag, bababa yung bagong Jerusalem. Dahil gusto ng Diyos na itong langit at lupa na mundong tinitirhan natin, na malapit na niyang gunawin, pugnawin sa apoy, ay hindi na maalala pa o mapasaisip man. At ito'y pinatututuhanan ng Diyos sa Isaiah sesenta y singko, talatang disisiete. Dito'y sinasabi ang ganito, sapagkat narito ako'y lumilikha ng mga bagong langit at ng bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi na maaalala o mapapasaisip man. At sa katotohanan, ito ang pangako ng Diyos na titirhan ng lahat ng mga taong maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Dito titira sa bagong langit at bagong lupa na kanyang pangako na tinatahanan ng katuwiran. At sa katotohanan, ito ang nakita ni Juan sa Apokalipsis twenty-one talatang uno, na bagong langit at bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na.
na ito ngang mundo natin ang nagunaw, kaya nga naparam at wala na. At ang magpapatunay na nagunaw nga itong mundong ito sa pagbabalik niya ay ang mga taong matutuwid na buhay na narapture niya at mga patay na mabubuti at masasama. Ang mga buhay na narapture niya ay nakita ni Juan sa Apokalipsis siyete, talatang nuwebe. Ito nga yung lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman. At sila nga ang galing sa malaking kapighatian na taong buhay na ipinapahayag sa Apokalipsis siyete, talatang katorse. At sila'y diretso nang nakapasok sa luklukan ng Kordero na walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo na ipinapahayag sa Apokalipsis siyete, talatang kinse. Ngunit ang mga narapture niyang mga patay, mabubuti at masasama ay nandoon pa, hindi nakapasok sa luklukan, kundi nasa harapan lang ng luklukan, nasa labas ng luklukan ng Kordero na si Kristo. Dito sila hahatulan ng Diyos sa labas ng luklukan. Nasa alapaap sila sa langit dahil nga nagunaw nga ang mundo na tinitira natin. Kaya ang karunungan bibliya po ay kaisa ng mga relihiyon o iglesia na ang paniniwala ay ang pagbabalik ni Kristo sa huling araw ay siya ring paghukom ng lahat. Kaya po wala pong katotohanan ang paniniwala ng iba na si Kristo sa kanyang pagbabalik dito, dito patitira, maghahari ng isang libong taon dito sa lupang ito na tinitira natin. At yan po ay bibigyan natin ng pangangatwiran na ang batayan ay ang salita ng Diyos sa Biblia, na lahat ng patay, masamat, matuwid, ay binuhay, wala pong itinira. At ang pamagat po na i-upload nating video ay ang one hundred forty-four thousand kasama ng mga ibang grupo ng mga taong maliligtas. Maraming salamat sa mga nagtiyagang nakinig at tumangkilik. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God bless us to all.